Para akong baliw dito. Tour mo na yung backyard. May mga offer pero mas gusto muna namin, ewan ko, masaya na kami sa ganito eh. Wala. May mga offer pero tamad pa akong, parang, mas na-enjoy ko muna yung ganito.
Living together na nga sina Aljur Abrenica at A J Raval. Napakasimple lang ng buhay na gusto nila. Ang bahay nga nila ay sa Pampanga. Si A J madalas ang nagluluto ng kanilang ulam ni Aljur. At si Aljur naman ang busy sa bakuran ang nag-aasikaso ng mga aso nila.
Rice ka ba? Pangit yung fish pond, diba? Hindi na healthy yung mga fish doon.
Masipag maglinis ng bakuran si Aljur at palagi nakasuporta naman tumutulong si A J sa kanya. Nabanggit pa nga ni A J Raval na maraming nag-o-offer ng mga projects sa kanilang dalawa. Pero tinatanggihan nga muna nila dahil masaya na nga sila sa ganitong simpleng buhay.
Akin na, akin na. Hindi mo sila mabuhay.
<laughs> Napasigaw
Gagi, nakain niya tuloy.
Baka nakita yung feet ko, ang dumi, nakakahiya.
Wala, nasa lupa ka.
<laughs> Nasa probinsya po kayo, sabi. Ang ganda ng araw. Yes, nandito kami sa Pampanga. Taga Pampanga talaga kami.
Ito nga ang araw-araw na ginagawa ngayon ni Aljur Abrenica, alagaan ang mga aso nila ni A J. Mayroon nga silang dalawang alaga dito. Tanghaling tapat nga kahit mainit at tinatrangkaso na kaya nga ito ni Aljur. Masaya at ina-enjoy muna nila A J at Aljur ang kanilang probinsya life. Ang araw-araw na magkasama. Nagustuhan nga nila ang buhay dito. Malayo sa Manila, araw-araw busy sa gawaing bahay, pagluluto at paglilinis.
Aral ng kanta. Kasi tinatrangkaso ako four days na. Ngayon medyo okay-okay naman.
Pelikula daw ba? Ay, hindi.
Kan
May bagong pelikula.
Tuloy. Sana, no?
Wala. May mga offer, pero mas gusto muna namin, ewan ko, masaya na kami sa ganito eh. May mga offer na projects, pero tinatanggihan muna. Balik na kayo dito, bebe, sa Canada. Hello, how are you? No movies, A J. Hello, Gabriel. Wala. May mga offer, pero tamad pa ako. Parang, na-enjoy ko muna yung ganito.
Nag-tour naman nga si A J Raval sa kanilang bakuran, ipinakita ang kanyang pulang sasakyan na unang sasakyan na binili niya raw mula sa kanyang sweldo. May dalawang motor at isang e-bike din. Pati nga ang gym ni Aljur ay nandito na rin.
I envy you who live in a warm place, sabi niya.
Ano, paliguan natin aso?
Yeah. Sabi niya, para akong baliw dito. Tumatawag yung A D H D ko. Hi! Baran! Barat.
Pusa ko na lang muna.
Tour mo na yung backyard. Tour daw natin yung backyard. Hindi po, backyard ba to?
Oo.
Okay.
Pakita mo yung mga pang-gym natin, support.
Tignan niyo daw yung gym niya. Ay, ang dumi ng feet ko. Baka screenshot. <laughs> Kakaya. Ito. Ito yung ano. Wait lang, ang dumi. Yan. Yan yung car ko. Where? Ito motor niya. Ako naglagay ng mga pillows dyan. Binilad ko kanina. Naglinis ako ng bahay. Yan yung first baby ko. My car. First purchase ko sa ano. Sa mga sweldo ko.
So, e-bike from Inco. Eto, meron punching bag. Kaya lang nahulog. Hi, Christine Bukod! Yes! Ano, pinark ko sa kanila nung time na yon kasi malapit sa house niya yung gumagawa ng gulong ko. So,